Ito na mga kabasketball, pag-usapan natin itong naging performance ng ating pambatong si Kai Sotto, panibagong season high para sa Koshigaya Alphas at yung tumataas na minuto ni Kai kumpara last season. At A J Edu, number one na ngayon sa Japan B-League, kaya paniguradong mapapalaban sa ilalim sa Gilas Pilipinas ang New Zealand. Sa kakatapos lang na laban ng Koshigaya Alphas kontra sa Akita Northern Happiness ay uh, unang bumuta sa first quarter itong ating pambatong si Kai Sotto para sa Koshigaya Alphas. Napakaganda ng mga galaw niya rito mga kabasketball. Kung napapansin nyo, talagang uh, pinipilit ni Kai na gumawa. Kasi wala nang Yuki Kawamura mga kabasketball, eh. Dapat natin tandaan yon. Pero ngayon, nakaka-score siya sa pamamagitan ng kanyang skills talaga. Kasi low post niya kinukuha eh. Hindi katulad noon na kakampi niya si Yuki Kawamura, kumbaga easy basket, puro alley-oop or yung mga drop pass na libreng-libre. Second quarter mga kabasketball, nagtuloy-tuloy pa ang magandang performance ni Kai Sotto hanggang umabot siya sa fourteen points sa pagtatapos ng first half. So napakaganda nun at nahabol nila, no? forty-three to thirty-seven, anim na lang yung lamang ng uh, Akita. Third quarter mga kabasketball, nagtuloy-tuloy yung magandang performance ni Kai Sotto hanggang fourth quarter. Kasi third quarter, twenty-two points na siya. Meron siyang anim na rebounds at apat na blocks. Lamang sila ng third quarter mga kabasketball. Yun nga lang, pagdating ng fourth quarter, late na siya ipinasok. Siguro pinagpahinga siya. So yun yung mahirap na nakikita natin ngayon dito sa Koshigaya Alphas. Kasi pag inilalabas nila si Kai, nahihirapan sila sa opensa at maging sa depensa. So yun yung problema nitong uh, Koshigaya Alphas na hindi naman natin masisi kasi galing sila sa Division two eh. So ngayon nila nakikita yung uh, taas ng kompetisyon dito nga sa Japan B-League at nagtapos yung laban seventy-eight to sixty-nine at nanalo nga yung Akita Northern Happiness. Pero napakaganda ng naging performance ng ating pambatong si Kai Sotto. twenty-six points, ten rebounds at four blocks sa loob ng thirty-four minutes na playing time. Ito, maibalita ko lang mga kabasketball, nasasanay na si Kai Sotto sa mas mahabang minuto at nahahasa niya pa yung iba pa niyang mga skills dahil sa tiwalang ibinibigay sa kanya ng Koshigaya Alphas. Kasi last season mga kabasketball doon sa Yokohama B-Corsairs, kahit naging starter siya nung bandang dulo, Ang average niya lang doon mga kabasketball, twenty minutes per game. So napakalaking bagay na ngayon, thirty minutes per game na yung average niya dito nga sa Koshigaya Alphas. Sa ibang balita mga kabasketball, tuloy-tuloy na yung recovery at uh, pagiging healthy nitong ating pambatong si A J Edu, yung ka-twin tower ni Kai Sotto. Tatlo yan mga kabasketball, no? Triple tower, Kai Sotto, A J Edu at June Mar Fajardo. Tapos may mga forward pa gaya nila Japeth Aguilar at Carl Tamayo. Kasi nag-a-average na etong uh, si A J Edu, tuloy-tuloy yung paglalaro niya mga kabasketball para dyan sa Nagasaki Belka, yung dating kupunan ni Jordan Heading. Ang average niya ngayon, seven point seven points, six point four rebounds, one point one assists, one steal, at two blocks per game. Yung two blocks per game na yan mga kabasketball, yan yung pinakamataas ngayon sa Japan B-League, sa lahat ng mga imports, ng mga big man na may pinakamataas na average na blocks per game. Kaya para sa akin, mas lamang ngayon Yamado ang ating Gilas Pilipinas kontra sa New Zealand. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.